Ewan ko ba dito kay Mikay? Iyak lang ng iyak. Parang 2 hours nang umiiyak. 2 hours na nakaganto. Asim-asim ng itsura niya dun.
Ah, ang saya-saya ko para kay ate.
Naririnig ko talaga yung mga pinagsasabi niya.
Mahal na mahal kita, Tunyang ko. Mahal na mahal kita. Sorry talaga.
Ang OA ah.
Hindi na maitago pa ng content creator at anak-anakan ni Toni Fowler na si Papi Galang ang kanyang pagkainis sa isa ring anak-anakan ni Toni na si Mikay sa latest episode ng reality show ng Toro Family ngayong Sabado, August 31, 2024. Kinaaliwan ng maraming netizens kung paano kainisan at gayahin ni Papi ang mga facial expressions ni Mikay nitong episode ng kanilang reality show dahil tila nga raw nagiging OA na ito sa mga ipinapakitang expressions at pagdadrama lalo na sa tuwing nagkakaroon sila ng bonding ng buong Toro family. Nitong nakaraang linggo kasi ay nagdesisyon si Toni na magsaya at magbonding kasama ang pamilya dahil maayos ang kanyang pakiramdam at malapit na rin umano ang pasukan ni Tyronia at Ika. Gayunpaman, ikinapiko na nga nila ng tila puro drama na lamang umano ang ipinapakita ni Mikay dahil nagigilty umano ito nang sumama ang loob ni Toni sa kanya nitong nagdaang episode dahil ipinamigay niya sa iba ang regalong bigay ni Toni sa kanya. Kaya naman nang may pagkakataon ay lumapit ito kay Toni na umiiyak at humihingi ng tawad. Ngunit hindi na nga ito ikinatuwa pa ng ilang miyembro ng Toro family, lalo na at ang tanging gusto lamang umano ni Toni ay lumabas at magsaya upang mabawasan ang bigat at stress nila sa bahay. Hindi na rin napigilan pang pagsabihan siya ni Toni tungkol dito dahil puro pag-comfort na lamang umano ang ginagawa niya para kay Mikay sa tuwing nagdadrama ito sa gitna ng kanilang pagsasaya. Ngunit maliban dito, highlight din sa episode ng kanilang reality show nang tila bumabalik ng pagkamaldita ni Papi. Kaya naman dahil sa pagkainis sa ipinapakitang drama ni Mikay, ay ginaya-gaya nito ang facial expression ni Mikay na labis namang ikinatuwa ng mga manonood. Maliban kasi kay Toni, ay iniyakan din ni Mikay si Mama Marie dahil masaya daw siya na may bago nang nagpapatibok ng puso ngayon ni Mama Marie. Kaya naman mga inis na pahayag ni Papi. Ewan ko ba dito kay Mikay? Iyak lang ng iyak. Parang 2 hours nang umiiyak. Ang asim-asim ng itsura niya doon. Ang idadahilan niya pa, masaya daw siya para kay Ate Marie. Pero bakit parang namatayan siya? Mga dagdag pang pahayag ni Papi. Mula kanina pa, pansin na talaga ng lahat yung paiyak-iyak ni Mikay sa gilid. Yung negative vibes niya. Walang umi-entertain sa totoo lang. Dati kasi nahahawa niya pa kami. Pero ngayon, keber, ayun, hindi na nakapaghintay. Pumunta na kay Toni. Nag-iiyak na agad. Ngunit katwiran nga dito ni Mikay, Masama kasi ang loob sa akin ni Tonyang ko dahil sa ginawa ko nung anniversary. Pinamigay ko yung regalo niya. Humingi ako ng sorry sa kanya kasi alam kong nasaktan ko siya.